Attorney Howard Calleja joining us once again. Attorney, good morning. Peter at Rica sa programang Balitapatan.
Good morning, Peter at Rica. Good morning po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
Thank you very much po, Attorney. So, Attorney, uh, here we go again, sabi nga nila. <laughs> Akala ko ba okay na? Ano bang nangyayari din eh? So, uh, despite the, uh, the most um, welcome news from the new ombudsman na okay na, pwede na tayo mag-release ng S A L N, ha, na hindi na kailangan ng kung ano-ano pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ha.
Mm-hmm.
Eh, ito naman ang uh, sinasabi ni E S Bersamin na, well, kasi, you know, we have to balance things kasi baka naman eh, kung gamitin niya.
Kung saan-saan gamitin.
What, what is your take on this, uh, Attorney Howard?
Well, alam niyo naman, Peter and Rica, yung pinaglalaban natin na accountability, transparency, good governance. Itong S A L N is one of the tools na sana para, sabi niyo nga, para makita natin may nakalumbat ba, may nakuha ba. So, although we are happy na sabi mo nga na yung ombudsman has already given the green light, alam din naman natin na merong mga requisitos, pero sana sa ah, executive o dito sa kay E S Bersamin, hindi naman sana yung requisitos eh napaka mahirap gawin kasi ang gusto naman natin eh yung katotohanan lang. And uh, prior to this announcement, I think I heard or I read, if I'm not mistaken, na willing naman si President uh, Bongbong to release his S A L N. So I think uh, whatever is the, are the requirements, I think it's also incumbent upon the president to be the example, since sabi naman niya he is uh, fighting corruption, he
Yes, oo.
Mm-hmm.
is, uh, kumbaga, legacy niya tong anti-corruption, eh di maganda rin na ipakita niya na siya ang example na nagbibigay din at naglalabas ng uh, kanyang S A L N.
Mm-hmm.
At uh, kung wala naman tinatago, bakit naman pahihirapan pa ang taong bayan makita ang transparency dito sa S A L N?
Mm-hmm.
Correct. At saka, hindi po ba, I mean, the, the fact is, kung nagpahayag ang bagong ombudsman na, oh, magiging liberal na tayo sa pagre-release ng S A L N, ha, hindi ba it goes without saying na siguro naman kinlear niya kay President uh, Bongbong Marcos yun, <laughs> di ba? Kasi magiging uh, very, very hot issue yan kung sakasakali nga pong merong konting pag-ipit ng S A L N. And and besides, Attorney Howard, can can you please um, confirm this, ano? Nung mga unang panahon, bata pa si Isabel, lahat yan nakarelease eh. Automatic eh.
Opo. Oo.
Wala nang, wala nang request-request. They publish all the S A L Ns. Di po ba?
Yes, uh, I think nung nagsimula yan, nung eighties and nineties, um, yun nga, ano pa tayo noon, Peter eh. Hindi pa natin inabot yon, Peter and Rica.
Mm.
Yung, yung panahon na yon,
<laughs>
<laughs>
no? Mga bagets pa tayo, hindi ko, hindi ko maalala.
uh. <laughs>
Pe, ito, pero ito ay kwento lang sa atin, kwento lang na <laughs> na napakadaling uh, release at at kumbaga it is it is really part of what you as a public official will do kasi nga hindi naman hindi naman ito kumbaga masamang bagay, but it's really something na ipinapakita mo sa taong bayan kasi uh, as I said, it is only a tool naman, ano, hindi naman ito needed to to show any guilt or any wrongdoing, but it's
Opo. <laughs>
Mm.
only a tool to to parang masupervise, matingnan kung ano yung progress nga ng kinikita ng isang uh, public servant.
Yeah.
But siguro tingnan din natin kasi yung S A L N should also be taken with, uh, for example, yung B I R reporting nila at uh, yung other uh, income streams, no? So, kumbaga isang isang dokumento lang ito in a, a, a number of documents na pwede natin sana kunin and uh, maging transparent para ma ma ma, ma mag-guide tayo, no?
That's right.
At masubaybayan yung ano yung pagyaman o pag uh, paglaki ng yaman ng mga public officials.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero attorney, parang wala namang sinabing anything new si uh, E S Bersamin nung sinabi niya itong pronouncement niya. Kasi na-mention na rin naman ni Ombudsman Boying na uh, of course, tatanggalin naman natin yung mga uh, important info like yung bahay, yung mga anak, and uh, pertinent details na hindi kailangan malaman ng publiko.
Oh.
Ito rin naman yung sinabi ni E S Bersamin na hindi dapat malaman pag nakuha, di po ba? So, aside from sinasabi niya na dapat may other requirements, meron ba talaga siyang nai-release na iba pang kailangan o gusto niya sanang hingin?
Yun na nga ang kinatataka namin uh, bilang sa grupo nga sa Trillion Peso Movement at sa Isang Bayan. You know, we, we understand, for example, uh, sabi mo nga yung bahay, hindi naman kailangan ibigay yung buong address, baka naman puntahan yung bahay, et cetera. Pero siguro we can uh, identify it para alam natin kung anong klaseng bahay at kung magkano yung presyo kasi kailangan tama rin yung pag, uh, pag uh, identify dito sa S A L N.
Mm-hmm.
But then again, tama rin yung sinabi ni Secretary E S na kailangan may balanse. Pero yung balanse sa akin should be more on favor of transparency.
Mm-hmm.
Kasi public official ka eh. Kung gusto mo yung iyong confidentiality, kung gusto mo yung privacy, di wag mong tanggapin yung posisyon o wag kang tumakbo bilang elected officer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ngayon, kung uh, ikaw ay nasa posisyon, dahil yan ay ginusto mo rin, either na-appoint ka at tinanggap mo yung appointment o nagpa-elect ka at uh, ginusto mong ma-elect ka at nanalo ka sa eleksyon, eh, this comes part of uh, you being a public officer na kailangan maging transparent ka, hindi biglang lahat na lang iwas ang mangyari.
Mm-hmm.
So I think dapat uh, intindihin nila na dapat on this kind of uh, document, mas nakakalamang ang transparency more than the confidentiality.
Opo, pero paano po ba tayo makakasigurado, attorney, na yung laman ng S A L N nila ay uh, Walang pagbabago, walang adjustment na ginawa. Ano po ba ito? Ito po ba'y dokumento lamang na nakalagay, how many cars do you own? Four. O eight to ten.
Hindi.
Ganyan. Meron ba silang pruweba na ipapakita?
Yun nga po, yun nga sinasabi ko nga, Rica, for example, ito lang isang tool o isang dokumento.
Mm-mm.
Sabi mo nga, example, ilang kotse.
Mm-hmm. Mm-mm.
Um, pwede rin naman dapat tignan sa L T O, ilang bang pag-aari nila or ma- makikita naman natin yan, Rica, eh.
Mm-hmm.
Kunyari, yung isang senador o isang congressman, dumarating naka Cadillac Escalade o naka B M W o Mercedes, pero hindi naman nakalista sa S A L N niya.
Mm-mm. Mm-hmm.
Eh bakit ang ginagamit niya, for example, eh, Mercedes pero wala sa S A L N? So medyo pwede na natin pagtakhan yan. Ano ba yan? May pinahiram ba yan? O nakapangalan ba sa iba yan? So meron din yung mga tinatawag natin na beneficial owners, di ba? Eh, hindi sinulat pero pa, sa kanila pala yan. O di kaya malalaman natin, kunyari sabihin, nakatira sa Quezon City, yung pala nakatira, nakikita natin nakatira sa Makati, doon pala nakatira.
Mm-mm.
So makikita natin po yan. That's why importante po yung S A L N. At sabi ko, importante rin yung mga ibang dokumento. Let's say, we can uh, check the L T O documents, for example.
Mm-hmm.
We can check the register of deeds for uh, properties or houses, for example. Or yun na rin yung, uh, yung income tax returns.
Mm.
Kasi meron dyan, nagre- nagsasabi, ilang milyon, ilang bilyon, pero hindi natin alam. Eh, for the last ten years, report ba natin yung income na yon to get that much money or to get that much amount? Eh, so, kailangan pag-aralan lahat yan. And as I said, this is one step. So, maganda na nga yung, yung hakbang na ginawa ni
Mm-hmm.
Yeah.
Ombudsman. Sana uh, tuloy-tuloy na to at sana hindi harangin ng, uh, ng executive kasi mismong si President Marcos na rin na nagsabi na willing naman siyang ilabas yung S A L N niya.
Mm-hmm. And and uh, without naman ascribing eh, mga mga kasalanan ano po, pag pag pinag-usapan po ang S A L N, Attorney Howard, eh syempre hindi lang naman the S A L N per se ang titingnan kasi alam naman natin yung mga ginagawa na ipangalan mo yan dun sa ano pinsan mo, ay, eh, yung anak ko din, 'di ba?
Anak ko. <laughs> Oo. <laughs> I-divest mo na ako dyan, ganyan.
Ah, uh, yung
Pwede, pwede naman ipangalan sa atin, Peter at Rica, tumatanggap naman tayo eh.
Tama!
ay, eh, may, meron kaming meron kaming foundation ni Rica eh.
Tama! <laughs>
<laughs> Di ba? So ito.
Baka, baka lang, baka lang Peter and Rica, multuhin tayo nitong uh, October thirty-one, maraming lumalabas na ghost eh. But kaya
Ah, ah,
Oo nga,
baka ma- maraming,
ah, ah.
attorney.
Ah.
maraming, maraming magkabukingan nitong October at, at
<laughs>
Ah.
November dahil maraming ghost na lalabas.
Oh. Which brings us to, even in S A L N po, there are ghost assets.
<laughs>
Oh, hindi din nila sinasabi nga.
Opo, opo. Kasi maraming nakatago at maraming nabubuhay na hindi dapat mabuhay o namamatay na hindi dapat mamatay.
Oo. Oo. Correct.
Mm-mm.
I'll, I'll give you an example. Ito, hindi ko, hindi ko papangalanan yung uh, uh, official na nagbigay.
Isplok mo na.
Hindi, hindi, sa, para lang makita mo, kasi
<laughs> Oh, sige.
Wala na, wala naman nakikinig, Peter.
pinag-uusapan nyo kanina yung ano eh.
Tatlo lang tayo.
Wala, ta, ta, tayo lang naman.
Pwede mo lang sabihin sa atin.
Oo, tayo lang. Correct, correct.
Oo, hindi naman, hindi naman tayo, uh, hindi naman tayo naka-air sa ano, the Filipino Channel worldwide.
Oo, kapihan lang naman this morning. Oo.
Opo, wala namang milyon-milyon nakikinig sa atin.
<laughs>
Tayong tatlo lang, wala nang secret.
Eto.
Oo, tama.
Apo. And this is one, I think, one of the more truthful S A L Ns, ano, sa akin lang palagay.
Mm. Mm.
Ito yung dineklara niya.
House and lot. Ayan, di ba? Tapos sumunod, house. Sumunod, house and lot. Tapos cash deposit. Tapos ito na yung pinag-usapan nyo, vehicle one, vehicle two. You see, wala namang hindi you don't you don't have to do that eh.
Hindi nalagay kung anong klaseng vehicle. Oo.
Oh, basta't may nakalagay na ano, eh, X million, ganyan.
Oh.
Or equity in installment purchase. Uh, yung binabanggit ni Attorney Howard kanina, Rica, no? Actually, yung S A L N nga eh, dapat, hindi ko alam kung nandun na yung info na yon, magkanong taxes ang binayaran mo?
Oo.
'Di ba?
Oo.
Opo, opo, opo.
Kasi kung, 'di ba, I think that's a that's a crucial information, Attorney Howard, don't you think?
Opo, kasi nandun, nandoon yung kunyari yung ah, magkano yung binili, yung buying price or market value, no?
Hmm.
Yes.
Pero kung kunyari ang kunyari ang in, ang si- ah, dineclare mo sa income tax mo, ang income mo for the past ten years, eh, let's say ten million. So sabihin na natin ten million times ten, eh one hundred million lang po 'yun.
Yes. Opo.
Paano ka naman makakakuha ng, let's say, ah, biglang ang S A L N mo eh half a million or three hundred million, which is thrice the amount of your income tax? Parang hindi naman katotohanan yon.
Oo.
Mhm.
Oo, eh iba pa yung ano ah, iba pa yung uh, purchase price.
Mm.
Kung binili kung, kung binili mo na yan nung let's say mga ten fifteen years ago, eh baka five thousand per square meter.
Hmm.
Eh baka ngayon.
Hindi, tsaka dapat ba, Rica and Peter, makita nyo, yung, yung house, pwede yung nag increase ng, in, ng price.
Oo.
Mm.
But but yeah.
Pero dapat every year, yung, yung kotse, bumababa ng price dapat yon.
Oo, yes.
De-depreciate, oo.
To be fair po, meron nakalagay dito na purchase price at merong market value.
Opo, yun nga po yung sinasabi ko na magkaiba po yon, pero nag-iiba yon depende sa year.
Okay. Oo.
Kasi we have to understand, kunyari yung lupa, tumataas talaga po yon.
Tumataas yan.
Pero yung kotse, o yung helicopter, o yung Gulfstream, bumababa presyo nun.
Pero, oo.
Hmm.
And, and, uh, para lang ano, para lang malinaw, tumataas ang value ng lote, dinidepreciate naman yung value ng house. Tama.
Opo, ah, tama po yun. Ta- ah, kaya nga meron dyan, pero minsan, for example, Rica and Peter, meron, kasi ako, naggagawa rin ako ng S A L N sa mga ibang kliyente ko, no?
Okay. Opo.
Minsan, hindi nakalagay dyan, pero kunyari namatay yung father or mother, biglang may inheritance ka na hindi
Hmm.
Yun.
naman nakalagay dyan previously.
Correct. Oo.
So, kunyari, twenty twenty-three, wala, wa, kunyari ang, ang bahay mo isa lang, pero twenty twenty-four naging dalawa o tatlo, pwede mong lagay, nakuha mo siya through inheritance.
Mhm.
So, ibig sabihin, tumaas siya, pero hindi naman siya naka-report before because tama nga naman, nakuha mo lang siya nung may namatay na father or mother or relative mo.
Yan. Correct.
Hmm.
O, pe- pero at the same time also, di ba, ano yung i- i-recognize mo doon? Dapat unang-unang-una, merong estate taxes yan. Ah, opo.
Opo.
Number two, Kung sinasabi natin na, okay, oh, hindi na ano ah, kasi dati po ang um, medyo very divisive eh. Bakit mo nilalagay na ano lang yan? Ah, fifteen pesos per square meter. Eh, nung ko pa bin- binili yan eh. Ngayon may market price na.
So, dapat ba yan at oh,
Kaya nga, kaya nga meron, Rica and Peter, may nakalagay na purchase, tas meron din nakalagay on the same line sa kabila lang, market value.
dapat mm.
Ah, ah, ang, ang tanong, ah, kumusta naman ang zonal valuation?
<laughs> Magkaiba rin po yun. So, pero
Ah, tama.
Kasama yan lahat sa ano?
usu-, usually naman kasi mas mataas ang market value.
Kasama lahat yan, attorney, sa pag-submit nila ng S A L N?
Yes, na,
Every year, napapalitan yung
Opo, opo, opo.
may, may mga
figure na yan?
Every year po yan,
columns.
Oo.
Oo.
pinapalitan yan kasi as I said, may values na tumataas,
Mm-mm.
Ah, ah.
may values na bumababa, or pwedeng sabihin kunyari yung bahay, binenta mo. So wala na yung bahay dati. Ngayon kunyari, ibang bahay na or, or for whatever purpose yung
Mm-mm. Oo.
Yan.
Oo.
kotse, binenta mo, ibang kotse na. So nag-iiba po yan.
Yes. Oo, pero siyempre ang, ang hahanapin din diyan, o nagbayad ka ba ng capital gains tax? <laughs> Kasi, di ba?
Opo, opo. So yun nga, kaya nga kailangan, sabi ko nga, yung S A L N is only one document among many documents or many tools.
Kasi, oo.
Isa yung ating taxes na binayaran or income taxes, iba rin kako yung pwede rin kako yung nasa Register of Deeds or nasa L T O para makita lahat ng mga dokumento. Kailangan lahat po ito kung pwede na kasi meron tayong yung ano, yung transparency, yung,
Mm.
Oo.
uh, freedom of information. So dapat pwede rin ito. So yung S A L N taken with the Freedom of Information Act should really be part of our transparency campaign.
At, yeah. Okay, Attorney Calleja, um, we cut to the chase, ano ha? Ano ba talaga ang sinasabi po ng ah, batas ukol sa S A L N? I mean, why are we debating kung kailangan ng mm, kailangan ng permiso pa, kailangan ng notarized request, mga ganun ba? Ano ano po ba talaga sinasabi ng batas?
<laughs> Hindi. Opo, ang, ang batas naman natin is that all officers talaga eh, kailangan mag, uh, mag, uh, accomplish ng kanilang S A L N, no?
Oh.
Yung sinasabi nilang mga rules and regulations na yan, uh, wala naman sa batas yan, pero nasa rules na yan. Yung parang sinasabing uh, I R R na yan na ginawa nila, no?
Okay.
So, hindi naman sinasabi dun sa batas na kailangan tanungin yung uh, public official kung pwedeng ilabas. Pero ito po ay nasa I R R na ginagawa ng bawat uh,
Mm.
Mm.
uh, branch of uh, government. Kasi nga, each branch has its own uh, rules and regulation. Kaya nga, sabi nga, ni, like, just like E S Bersamin, gagawa siya ng rules and regulation para sa executive branch. In the same way na si Ombudsman, gumawa siya ng rules and regulation sa paglabas ng mga S A L N. Kasi nga, these are public documents and of course, there are uh, ways and rules to follow.
Mm. Mm.
So, pero kung sasabihin natin it is restrictive, I would say it is not.
Mm.
And as I say, the spirit of it is really to be transparent.
Yes.
So, um, We rega- we understand that there should be a balance between their confidentiality and privacy.
Mm-hmm. Mhm.
But again, as I said, being uh, public officers, uh, what should weigh more is the transparency and accountability to the Filipino people.
Mm, last one, attorney, before we let you go. Ano po ba ang tinitignan natin sa S A L N para masabi mo na red flag, may red flag on this official's S A L N?
At una-una, syempre, titignan natin lahat ng kanilang assets, no? Uh, for example, uh, mayor or congressman, they have a three-year term. So for example, ang kanilang dineclare is ten million. Eh bakit after three years naging fifty million? So magiging red flag yun kasi magkano ba yung kanilang kinikita
Mhm. Yeah.
as a congressman kasi or as a mayor in public service, hindi ka na pwede magkuha ng any other work, di ba?
Mhm, mhm.
So kung yun lang yung salary grade mo o yun lang yung kinita mo, eh di dapat commensurate yung iyong kinikita sa iyong property.
Mhm.
So yung pag-angat ng property mo, dapat, kunyari uh, sa congressman, kung kumikita ka ng two hundred thousand for example, eh di two hundred thousand times thirty-six months ex minus all the gastos.
Mhm. Yes.
So yun lang ang dapat na increase ng ng ano mo, ng wealth.
Mm.
Unless of course, um, for example, yung lupa, umakyat siya, eh pag-aari mo na siya
Mhm.
Yeah.
before. So those are uh, income na beyond uh, tawag dito na hindi naman outside of the salary but explainable because uh, it is a a a uh, increase of uh, wealth or property from another source.
Yeah, another uh, sorrowful mystery in our country.
Okey, oh, basta Oo, tama. Tama, kaya pakita niyo na lang.
Hindi, pero Peter, hindi ka kailangan lang talaga talaga tayo magmasid, ano?
Ah.
I mean, as I said, this is only a tool.
Mhm.
So hindi naman dapat ito yung all and end all of all corruption na investigation.
Yeah, okay.
Kasi
Mm.
Oo.
kailangan ito kasama ng other documents, doon natin makikita po. Hindi naman ito yung kumbaga smoking gun. This is one of the na uh, tools or magagamit natin para
Mm.
Oo.
makita or matrack or mag-guide tayo sa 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 yaman ng mga mga public officials.
Oo.
Dapat i-challenge ito sa Supreme Court ng Trillion Peso Movement.
Tama. Oo.
If I may.
Uh, pwede po, pero
Oo.
<laughs>
paalala ko na rin po, uh, Rica and Peter, every Friday and every Sunday, wear white po tayo.
Yeah. Ayaw.
Ayan, oh, baka may magalit ulit na senador na nakaputi kasi tayo, attorney.
<laughs> Okay. <laughs> Okay,
Hindi naman,
<laughs>
attorney.
sabihin mo naman, Rica, ano tayo, matapang tayo, we dare wear white.
<laughs> All right.
Oo, yeah.
Ay, ay, nako.
<laughs> Sige ho, maraming salamat, attorney, for your time.
<laughs> Puti.
Salamat po, salamat po.
We'll talk to you again soon.
Thank you so much, Attorney Howard Calleja, ang spokesperson po ng Trillion Peso Movement at convener ng Isang Bayan Coalition.
Thank you.
Yeah.